Pare Fred, tangina mo, lahat ng anak ko, kamukha mo na.
Ano ka talaga, sasanib ka lang sa katawan?
Hindi naman.
May general saka dalawang hepe.
Yun.
Niyakag ng dalawang hepe, ng general yung dalawang hepe.
Oo.
Mangaso. Mangaso tayo sa ano, sa bundok. Di, ngayon, yung general pala yon. Sharpshooter yon.
Oo.
Di, pagdating na ng bundok, paano sila na ano?
Bakit
Sige. Kung sino sa atin makakauna makatama ng unggoy, siyang magluluto ng pulutan.
Meron oh.
Oo.
Di ngayon. Siyempre, general siya eh.
Oo.
Nauna siya ng dalawang hepe, nakatama agad ng dalawang unggoy, at tigisa agad.
Ba?
Siya, ubos na yung kanyang magasin,
Binibigyan ka ni Mangyan.
iisa na yung kanyang bala sa isang magasin, hindi pa siya nakakatama.
Oo.
Sabi nung ano, nung dalawang hepe, "General, uwi na tayo. Magagabi na eh. Iisa na yung bala mo." "Hindi! Hindi ako papayag na kayong alalay ko lang eh.
Tisyo, kailangan tisyo.
Oo.
Nagkaroon kayo ng huli.
Oo.
Sige.
Pare oh.
Iuwi mo na yung, Uwi nyo na yung huli nyo, lutuin nyo na.
Ano ko sa bahay?
Oo.
At pagdating natin, mag-inuman tayo.
Wala, wala na paglalagyan.
Oo.
Sabay walang nahuli.
Kasi malaki na yung kakataas.
Siyempre, general.
Maliit lang.
Nag-isip siya ng paraan.
Oo.
Namahinga siya sa ilalim ng balete.
Ba?
Malaki.
Ngayon, hapon na. Eh, ano, alas 6 na ng hapon eh.
Oo.
Nakabidyo yan.
Nagsidatingan na yung mga unggoy.
Ba, dami.
Kano na na rin mga unggoy. Ngayon, eh siya nakatago dun sa ano, Sa ilalim eh.
Sa ilalim.
Iisa na yung bala niya, nangangamba na siya.
Ay, isa na lang.
Oo. May gumanong sa harapan niya. Yung gumanong, laki.
Gorilla.
Di, oo, di.
Pare, T-shirt mo ah.
Maya, maya, isa na. Kailangan to, may sure ko. Sinuri niya sa puso.
Sa puso.
Laglag yung ano, yung malaki.
Malaki.
Di, habol niya, habol. Di, ngayon, hindi na nakagalaw yung ano, yung tinamaan ano. Maya may sumunod na apat.
Ba?
Sumuko. Dala-dala niya ngayon ano, yung Kanyang malaki.
Yung malaki.
Pagdating ko sa ano, luto na. Nakaset na eh, inuman na eh. Nasa? Oh, General! Oh!
Puta lang, may naalala ko.
Puta na. Isa lang yung bala mo, ba't apat yung uwi mo?
Ba?
Ba? Yan ang ano nyo. Isa lang yung bala ko, sumuko tong apat eh.
<laughs> Suko.
Suko yung apat eh. Tinamaan yung ano, yung pinuno.
<laughs> Surrender.
Oh, surrender yung apat eh.
Suko yung apat eh.
Yung naalala ko. Eric! Eric!
Pero nung hold up na, nang stage pa, nang stage pa.
Pare, nakuha nyo kay Louie yun ah.
Hindi, iba yung gano'n.
Ah.
Sabi ng mga pulis, sumuko ka na. Wala ka nang pupuntahan. Hindi, hindi ako susuko. Di, ang tagal ng ano, pakausapan. Sabi ng mga pulis, sumuko ka na. Hindi ako susuko, susuko lang ako sa idol ko. Sino ang idol mo? Sylvester Stallone.
Ba?
Talagang idol mo talaga yon. Ah, sabi ng mga pulis, oh, doon ako susuko. Sabi ng mga pulis, sige. Spell mo muna yung Sylvester Stallone. Pasusukain ka namin, papunta namin dito. Hindi! Tuloy ang laban! <laughs> Sabi ng ano. Hindi niya kami ma-spell eh. Hindi. Sige, tuloy ang laban! Tuloy ang laban! Hindi niya suko. Hindi niya kaya spell ang ano, Sylvester Stallone.
Tuloy
Laban na. Laban ako laban!
Pwede, pwede.
Mahugurin na.
Ano?
Hiramin ko muna yung katawan.
Pagka dumadating siya, yung kumpare niya, siya tanong sabi, pare, kailan laot mo? Sabi nung kumpare, bukas pre. Di laot na naman yung isa.
Ito, mare, ito.
Kinabukasan, laot na naman.
Hindi mo dahil pagdamot May nanghihiram.
Pagdating niya na naman eh, sabi ng kumpare, pre, kailan laot mo? Sabi niya, isang araw.
Oh. Hinihiram naman, hindi naman kinukuha.
Labangan na naman ng kumpare.
Hindi naman ninakaw eh.
Pangatlo, sabi na, dating na naman yung kumpare, galing sa laot, pre.
Ano yan ba? Hiniram.
Wala naman
Kailan laot mo? Sabi, minura na yung kumpare, pre, tangina mo, lahat ng anak ko, kamukha mo na.
Ano ka talaga? Sasanib ka lang sa katawan.
Hinihiram naman.
Alam na.
Pahiram.
Lahat ng anak ko, kamukha mo na.
Di ba nagising? Nagising.
Also press this bell icon.
Ganun ka mo yung katawan mo eh.
May mag, ano, may mag abroad.
Pagdadamot mo pa. May makatulong ka pa sa
Sabi, nagdududa siya sa asawa niya.
Sa katawan mo.
Sabi ng ano, ng lalaki, duda ako dito sa asawa ko nito eh.
Gano'n ka ba eh?
Sabi niya, gagawa ko ng palatandaan dito sa ano, sa kama nila.
Ano tagay mo?
Sabi niya, dinruwingan niya yung ano, ng kalabaw.
Kaya sa nang gas na Bangot mo.
Dinruwingan niya yung kalabaw. Pag ito'y nagasgas, sigurado may lalaki asawa ko. Siyempre, nagdududa siya. May lalaki to, may lalaki.
Oo.
Sigurado ko to. Pag alis niya, mga 3 taon sa abroad.
Oh?
3 taon. Ngayon, eh may ano nga, may lalaki nga yung asawa niya. May lalaki. Ay, kita niya, pagdating niya pala ang galing abroad, eh, tiningnan niya yung ano, yung kanyang, ano, kanyang dinrawing.
Drawing. Ah.
Eh, ngayon sabi nung ano, eh, pero bago dumating yon, nabura nga yon. Ngayon, dinrawingin din ng lalaki yung ano, yung kalabaw. Ganun na ganun din yung pagka-drawing. Kuha-kuha.
Hindi nila malaman ngayon.
Huh?
Nalagay niya ng suag.
Ano?
Eh, nalimutan niya kung may suag wala eh. Ngayon, na-drawing niya, dumating yung galing abroad. Oh! Ayos tong, ano, ayos pa rin ah. Pero ba't nagtataka ko dito mga? May suwag to. Abe, eh, kumbaga naman 3 taon sa abroad, di magkasuwag. <laughs> Siyempre, tatagal mo doon. So, may suwag na ngayon.
Paano masabi?
<laughs> Ano? Nakarelate?
Ay, hindi, hindi makaka-relate yan.
Hindi, nakarelate si Kelito.
Abay, ang tagal mga alam nga naman na di maka...
Pero patatawa yan, ah.
3 taon, 3 taon ka.
Oo. Ganun din. Nagdududa din yung ano, yung asawa.
Asawa. Puro asawa yun ah.
Sabi niya, milalaki talaga to asawa ko. Sabi niya eh. Na-obserba niya, yung ano, yung lalaki, titingnan niya kung pare niya, kapitbahay pala. Ngayon, nabuntis yung babae. Nabuntis ngayon. Ngayon, nakita nung ano, nung lalaki, nakita nang may dumadaan na parang mahuhula siya. Natingnan na yung bata.
Hindi ko nakakita ang kanin.
Yung inanak ay may ano sa dila.
Ano ko yung kanin?
May balat. Sabi nung ano eh, may balat yan. Nako, delikado yan. Abangan nyo pag nagsalita yung bata na yan, sigurado. Tatlong babanggitin na pangalan yan, mamamatay. Ah, tinandaan talaga. Yung lumalaki yung bata, nagsalita na. Unang-unang banggit eh. Nagbanggit agad, sabi. Ate! Ah, kinabukasan pati yung ate. Anak, totoo talaga yan. Pangalawa. Kuya! Ah, kinabukasan patay din yung kuya. Puta, sinabi niya. Oh, delikado talaga tong bata nito. Pangatlong banggit eh. Papa! Inaabangan nila yung mamatay yung papa. Ay, ligtas sika ako. Nako, kinabukasan, nag-iyakan ng kapitbahay.
Hey there.
Si pare pala nung namatay.
Subscribe to my channel.
Yung palang ama.
And also press this bell icon.
Yung papa! Yung palang papa! Hirap pala ikaw.
Yung pala.
Yata yan!
Yung pala, ang papa ay kapitbahay.
Ikaw lang.